9:43 ng gabi, saan na naman ba kami pupunta? Actually, 9 p.m. kasi natatapos yung work ko at agad-agad nga eh dumiretso na kami ng Mall of the Emirates na naman. Saglit lang naman dahil pipick upin lang namin yung eyeglasses na pinagawa ko. Alam na nga namin na wala na kami doon sa lugar namin dahil ang dami na namin nakikita ang tabi-tabi ng stores. Maraming tao at maraming ilaw. Malayo kasi sa city tinitira namin ngayon kaya pag may minsan na dumadaan na tao sa bintana namin, napapasabi kami ng, "Uy, may tao!" <laughs> Kasi nga ganun siya kadalang, kaya imagine nyo na lang, malayo talaga kami sa city ngayon. Ang maganda nga lang dito, eh walang traffic, so pag may pupuntahan ka, dire-diretso lang. Nakarating na nga tayo ng MOE, nakapag-park na tayo, so pasok na tayo sa loob. Habang pinapasyal ko kayo sa MOE, eh quick story time lang. Dati sa Pinas, so kami nagpapagawa sa may Quiapo or sa may Carriedo ata yun ng salamin. Kasi di ba sunod-sunod na yung mga pagawaan ng salamin doon. Mura lang doon, parang meron nga 500 lang kasama na yung check-up tsaka yung salamin. Hindi naman talaga malabo yung mata ko pero work ko ngayon kasi talagang tutok ako sa computer or sa laptop. Dahil naka-work from home setup ako ngayon, mga 6 to 8 hours talagang nakababad ako sa laptop. May astigmatism din ako kaya yon kinoconsider ko rin. Naka 10 times fast forward tong video ko sa sobrang haba ng nilakad namin dahil malayo pala yung pinagparkingan namin dun sa store na pinagpagawa ko, which is dito, malapit na tayo sa Magrabi. Grabi, Grabi. <laughs> Hindi ko nga na-videohan yung mismong nag inquire pa lang ako ng salamin at nagsusukat. Kabayan yung nag-assist sa akin at mabait si ate. Wala pa kasi sa ganung level yung confidence ko sa pag-video sa labas or yung may ibang kasama kaya hindi ko na vinidyohan.
Going to pick up the eyeglasses? Yep.
Iipon muna tayo ng lakas ng loob. <laughs> Char. Marami sila ditong iba-ibang high-end brands ng salamin. Yung brand na Ray-Ban, maganda siya, pero napansin ko parang kadalasan ng design niya ay maliliit yung frame. Which is hindi applicable sa akin dahil malaki yung mukha ko, besh. Hindi masyado babagay. Halimbawa ito, maganda yung shape niya, magaan din siya. Ayan, pero di talaga bagay eh. <laughs> Bait lang din talaga si Ate Kabayan dahil talagang bigay siya ng bigay. Sabi ko lang, "Ate, gusto ko yung ano, malaki. What? Malaki siya para sakto sa mukha ko." Nakakalula din talaga yung mga presyo ng mga ano dito, ng mga shades, yung hindi prescription glasses. Kita nyo naman yung brand. Meron dito. Asan na ba yun? Ayan, ito, magkano nga ba to? 3,325 dirhams. Oh my God. Magkano yun? Parang nasa 46,000 pesos. Kung tatama kami sa lotto, sa Mahzooz, parang di ata ako bibili ng ganong shades. Hindi ko alam. Pero hindi rin kasi ako mahilig sa mga ganong shala-shala na shades eh, kaya hindi ko rin ma-appreciate. So yun, nakuha na natin yung shades. Tapos nagutom kami. Kailangan namin ng midnight snack. So bumili kami ng milk tea. Tapos ang daddy naman nag-jolly hotdog. Tapos nainggit kami ni mama, bumili kami ng regular yum. <laughs> Gantong oras nga, marami pa rin tao sa MOE. Parang mga wala pang balak umuwi talaga.
Kanino po kaya ang anak to eh alas 12 na eh nagmumall pa? Nadapa pa. Pero actually marami pa rin talagang bata nga <laughs> dyan sa mall na yan nung nagpunta kami. Pagtapos nga namin makuha yung salamin, eh nagpunta pa kami ng Carrefour para naman bumili ng mga iba namin kailangan sa bahay. Ito naman kinabukasan na to, nakikinig ka pa ba? Gusto mo pa ba ng chika ko? O sige, kung gusto mo pa, manood ka pa. I-unbox natin ng mabilis tong salamin nila. So meron siyang, may binigay sila ng dalawang pampunas. Tapos yung card na yun, nandun yung details kung ano nilagay sa eyeglasses ko. Ito naman yung kanilang pa-pouch. Ang brand niya ay IM. Actually, ngayon ko lang narinig tong brand na to. Italian brand ata siya. Pero nagustuhan ko siya kasi malaki yung frame niya. Aangkop siya sa malaking mukha natin, beshi. So meron na tong protection para sa mga nag-work from home, yung mga lagi naka-laptop. Meron din tong para sa aking astigmatism. At I think yung right eye ko ay may 0.25 na grado. Si Ate Kabayan yung nagbigay sa akin ito para isukat. Tapos nga, nung sinukat ko nun, ay nagustuhan ko na siya kasi kakaiba yung shape niya. Ngayon ko na nga lang tinignan din sa website ng Magrabi kung ano ang tawag sa ganitong frame. Pero actually, hindi ko siya nahanap. Pero mostly, lahat ng IM, ang shape ng eyeglasses nila ay pa-cat eye. So kung makikita nyo, parang medyo pag ganun siya sa kilay, di ba? Parang pataas, pa-cat eye, ganun. Isa pa nga sa nagustuhan ko ay dahil malapad yung frame niya, eh kahit nakayuko ako, tas titingala akong konting pag ganun, kita ko pa rin, ay, may salamin pa din, hindi bitin yung frame. Saka hindi lagi nahuhulog sa ilong kasi yung dati ko lagi nahuhulog sa ilong eh, bad trip. <laughs> Yun lang muna. Thank you for watching. See you on the next one.